Magandang umaga! Sa umagang ito, tayo po ay nasa ikaapat na markahan na. At sa umagang ito, ating tatalakayin ang talambuhay ni Jose Rizal at ang kaligirang pangkasaysayan ng Noli Me Tangere. Ating kilalanin ang ating pambansang bayani. Narito ang talambuhay ni Jose Rizal. Ang kanyang buong pangalan ay Jose Protasio Rizal Mercado y. Alonso Realonda. Siya ay ipinanganak noong Hunyo 19, 1861 sa Calamba, Laguna at namatay noong Disyembre 30, 1896 sa Bagong Bayan na ngayon ay kilala na bilang Luneta Park. Ang kanyang mga magulang ay si Francisco Mercado at Teodora Alonso y Realonda. Alinsunod sa kapasyahan ng Gobernador General Claveria sa isang kautusan nito noong ika-21 ng Nobyembre 1849 ay ginamit ng pamilya ang apelidong Rizal na nangangahulugang luntiang bukirin. Ang kanyang ina na si Doña Teodora ang kanyang naging unang guro. Hindi lamang pagbasa, pagsulat at pagbibilang ang natutuhan niya sa kanyang ina, kundi maging ang pagdarasal at pagsagot sa mga dasal. Para kay Doña Teodora, ang mga ito ay totoong mahalaga sapagkat para sa isang inang Pilipina noong mga panahong iyon, ang pagtawag sa Panginoong Diyos ang siyang dapat unang ituro sa mga anak. Ang kanyang mga kapatid ay sina Saturnina, Paciano, Narcisa, Olimpia, Lucia, Maria na kanyang sinundan, si Concepcion, Josefa, Trinidad at Soledad. Ilan sa mga babaeng minahal ni Jose Rizal ay sina Segunda Katigbak, ang kanyang unang pag-ibig, Leonora Rivera na siyang inspirasyon ni Rizal kay Maria Clara na matatagpuan sa kanyang isinulat na nobela na Noli Me Tangere, at si Josephine Brackett, ang kanyang huling pag-ibig. Sa pag-aaral naman ni Rizal, 9 na taong gulang pa lamang siya nang siya ay ipinadala sa Biñan, Laguna at dito'y nag-aral sa ilalim ng pamamahala ni Ginoong Justiniano Aquino Cruz. Ngunit makalipas lamang ang ilang buwan ay pinayuhan na siya ng guro na mag-aral sa Maynila sapagkat lahat ng nalalaman nito ay naituro na sa kanya. Siya naman ay nagsimulang pumasok sa Ateneo Municipalidad de Manila o kilala ngayon na Ateneo de Manila noong ika-20 ng Enero 1872. Dito siya nagpamalas ng kahangahangang talas ng isip at nagtamo ng lahat ng mga pangunahing medalya at notang sobresaliente sa lahat ng aklat.
Sa paaralang ito ay tumanggap siya ng katibayang Bachelor in Artes at pinarangalan ng Sobresaliente o Excellent noong ika-14 ng Marso 1977. Sa Unibersidad ng Santo Tomas ng sumunod na taon ay nag-aral siya ng Filosofia y Letras at lumipat sa pag-aaral ng medisina. Nagtungo siya sa Europa noong ika-5 ng Mayo 1882 upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Sa Madrid, Espanya ay nagtuloy siya sa pag-aaral ng medisina at filosofiya sa Universidad Central de Madrid. Ang mga nobela na naisulat ni Jose Rizal ay ang Noli Me Tangere, El Filibusterismo at ang Makamisa na hindi na niya natapos. Narito ang kaligirang pangkasaysayan ng Noli Me Tangere. Ang Noli Me Tangere ang kauna-unahang nobelang isinulat ni Dr. Jose Rizal. Magda-24 na taon pa lamang siya nang isinulat niya ito. Ang nobelang ito ay maituturing na walang kamatayan kung paanong walang kamatayan ang kabayanihan ni Rizal. Ayon kay Dr. Ferdinand Blumentritt, ang Noli Me Tangere ay isinulat sa dugo ng puso. Ngunit ano nga ba ang tunay na layunin ni Rizal sa pagsulat ng nobelang ito? Ang mga salitang Noli Me Tangere na sinipi sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 20, versikulo 13 hanggang 17, ay nangangahulugang huwag mo akong salingin o sa wikang Ingles ay touch me not. Ang aklat ay naglalaman ng mga bagay na hanggang sa kasalukuyan ay walang sino mang makapangahas na bumanggit. Ang pagsusulat ng Noli Me Tangere ay bunga ng pagbasa ni Rizal sa Uncle Tom's Cabin ni Harriet Beecher Stowe na pumapaksa sa kasaysayan ng mga aliping negro sa kamay ng mga Panginoong Puting Amerikano. Inilarawan dito ang iba't ibang kalupitan at pagmamalabis ng mga puti sa itim. Inihambing niya dito ang kapalarang sinapit ng mga Pilipino sa kamay ng mga Kastila. Layunin ng pagsulat ng Noli Me Tangere. Ayon kay Jose Rizal, ito ang mga layunin at nilalaman ng kanyang nobela. Una, matugunan ang paninirang puri ng mga Kastila tungkol sa mga Filipino. Ikalawa, maiulat ang kahalagang panlipunan, uri ng pamumuhay, mga paniniwala, pag-asa, mithiin o adhikain, karaingan at kalungkutan. Ikatlo, maihayag ang maling paggamit ng relihiyon na ginagawang dahilan o sangkalan sa paggawa ng masama.
Ikaapat, maipaliwanag ang pagkakaiba ng tunay sa di tunay na relihiyon. Ikalima, mailantad ang kasamaang nakakubli sa karangalan ng pamahalaan. At ang panghuli, mailarawan ang mga kamalian, masasamang hilig, kapintasan at kahirapan sa buhay. Sinimulang sulatin ni Dr. Jose P. Rizal ang kanyang unang bahagi ng Noli Me Tangere noong 1884 sa Madrid noong siya ay nag-aaral pa ng medisina. Nang makatapos ng pag-aaral, nagtungo siya sa Paris at doon ipinagpatuloy ang pagsusulat nito. At sa Berlin natapos ni Rizal ang huling bahagi ng nobela. Natapos niya ang Noli Me Tangere, ngunit wala siyang sapat na halaga upang maipalimbag ito. Mabuti na lamang at dumalaw sa kanya si Maximo Viola na nagpahiram sa kanya ng salaping naging daan upang makapagpalimbag ng 2,000 sipi nito sa Imprenta Let sa Berlin, Germany noong Marso 29, 1887. Pinahiram siya nito ng salapi na nagkakahalagang 300 piso na nagamit niya sa pagpapalimbag ng Noli Me Tangere. Ngunit hindi naman nagtagal at nabayaran din niya ito kaagad dahil pinadalhan siya ng 1,000 piso ng kanyang kapatid na si Paciano. At noong 1891, inilathala niya ang kanyang pangalawang nobela na El Filibusterismo. Ito ay ang kasunod na nobela ng kanyang unang isinulat na Noli Me Tangere. Naunawaan ba ang ating aralin sa umagang ito? Nawa ay may natutunan kayo sa umagang ito. Maraming salamat sa pakikinig at paalam.